Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video po natin ay papakita ko naman sa inyo yung D I Y na layer cage na ginawa natin. So yan, kung makikita nyo dyan guys, yan yung, so yan yung mga D I Y na layer cage. So iharap lang natin yung camera para mas makita nyo. So, so ito po yung ating uh, D I Y na layer cage. So yan. So bali ang ano nito guys ay bali walong piraso to lahat. Yan. So bali ang natapos na ay nasa anim na piraso pa. So mayroon pa tayong dalawang uh, layer cage na gagawin. So kumbaga yung ano pala, yung ano nito guys, yung kulang na lang nito ay uh, yung uh, feeder nila at saka yung ating uh, nipple drinker. Dito natin ilagay yung nipple drinker sa ibabaw, tapos dito naman yung uh, feeder nila. So yan. So yung ano natin guys, yung layer cage natin ay gawa sa coco lumber, yan, tapos fiber wire, o tapos yung uh, green screen. So yan. So yan yung ginawa nating pang flooring dito. So yan. So sa isang uh, kulungan guys or layer cage, bali ang mailagay lahat dito ay uh, twenty-seven piraso. So bali meron siyang
Siyam na division.
so yan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Siyam. So bali siyam na division yung ating uh, layer cage.
Sa isang uh, box guys ay tatlong layer na manok yung mailagay natin dito. So yan. So yun. Tapos dito naman yung ano, yan, yung ating egg catcher. So yan. So gawa lang din sa kawayan yung ano guys, yung sanggaan ng ano natin, uh, itlog. So yan. So, so ito, yan. So gagawin ko pa to. Tapos yan. So dito guys, uh, yung ginamit naming pang division niya, pang division ay yung green screen. So yan. So ito yung sobra dati sa paggawa ko ng uh, brooding uh, pen. So yan.
So ginamit ko lang to para hindi naman masayang kasi nakatambak lang kasi doon, kaya yung sobra kaya ginamit ko. So dito naman sa iba guys, kasi ubos na yung ano yung uh, green screen. So gumamit naman ako dito ng kawayan. So yan yung ginamit ko rin pang uh, division nila. So yan. So pati dito, yan. So gawa rin sa fiber optic cable. So ito naman guys, hindi namin to binili. Uh, ano to, mga pinaglumaan or meron ng putol. Kaya ang ginawa ko guys, kasi marami, yan. So ginamit ko dito. So yung distansya naman nito ay one inch. So hindi naman ma uh, lalaglag yung itlog dito sa likod. So yung iba naman dito guys ay kawayan na yung gagamitin ko kasi naubos na yung uh, fiber optic cable. Kaya <clears throat> kawayan na yung gagamitin natin. So yan. So ito guys, uh, so ito na yung last na gagawin ko. So ayan. So naka-ready na lahat. So mas madali na lang or mas mabilis na to gawin. So guys, hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat po.